Ngayong araw, dahil wala kaming pasok, nagplano kami nga magtrabaho ng part-time kasama ang mga kaibigan sa isang taniman ng blueberries sa ibayong bayan. Habang papunta kami roon, masaya kaming nagkwekwentuhan at nagbibiruan habang pinagmamasdan ang kagandahan ng bawat bayan na nadadaanan namin. Mabilis kaming uh, naglakbay hanggang sa makarating kami sa isang kaliwang liko ng kalsada kung saan nakita namin ang kagubatan, ang daming puno at medyo nakakatakot dahil kakaunti lang ang mga tao rito. Pero sa wakas, narating din namin ang aming destinasyon. Sampu kaming magkakaibigan, sakay ng dalawang sedan ang nagtungo roon. Nagsimula kaming mamitas at mag-ani ng blueberries. Masaya kami na nagkakasama habang namimitas at paminsan-minsan ay kumakain ng mga blueberries. Naging sobrang saya ang aming araw dahil sa biruan at tawanan, lalo na kapag sa halip na ilagay sa kahon ang mga pinipitas, diretso sa bibig namin. Matapos namin uh, mamitas, napagpasyahan naming dumaan sa susunod na bayan para mamili sa isang Indonesian store at mamili rin ng groceries sa Lidl. Siyempre, hindi naman pinapalampas ang pagkakataon kumain ng ice cream. Natapos ang aming araw ng puno ng saya at busog na busog sa blueberries at ice cream.